From April seven to July twelve, twenty twenty-four.
Magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga Philippines, magandang umaga world. Sa mga oras pong ito pang, uh, sa mga oras pong ito ay ako po ay mag-shout out sa aking mga pinsanan dun sa Marinduque Island. Mga pinsanan ko diyan sa mga Marinduque, shout out po sa inyong lahat diyan at iisa-isahin ko po sa inyo ang background ng tatay ko diyan po sa bayan ng oh, sa sa isla ng Marinduque. Ayan po. Magsha-shoutout po sa lahat ng mga pinsanan ko diyan. Unang-una po diyan ang Marciano Family. Shoutout po Tiya Tiyo diyan sa Marinduque at ang mga pinsan ko diyan. Shoutout po. Pangalawa po ay ang Vidal Family. Ang Vidal Family po ay pinagmulan din po ng aking tatay diyan sa Marinduque. Tiya, Tiyo, ang mga pinsan ko diyan. Hi, hi. Shoutout po sa inyong lahat. Adonis Family. Uh, shoutout din po sa inyong lahat diyan. Mga tiya, tiya, mga tiya, tiyo, mga pinsanan ko diyan, mga pamangkin. Shout out po sa inyong lahat yan. Sana magka, mag, uh, magkita-kita tayo, magkakilala kilala tayo kahit dito lang po tayo sa social media. Lasso Family. Ang tatay ko rin po ay nagmula po sa Lasso Family dyan po sa Marinduque, na ang lola ko po ay si Maxi Maxi Lasso. Ano yung Maxi yan? Lola Maxi Lasso. At sa mga apo po niya at mga anak diyan, na mga pinsanan ko diyan, sa, sa anak po ni Lola Maxi Lasso, <clears throat> shout out po sa inyong lahat diyan. Shout out din po sa Sadyan de Belen po. Ang Sadyan de Belen po ay isang pamilya lang po iyaan diyan sa Marinduque na hinati lang po sa dalawang grupo ng pamilya. Hindi ko po alam kung ano po ang dahilan. Sana naman po ay kung ano man po yung nakaraan ay gawin na po lang po natin sa kasalukuyan ng maayos at masaya. Uh, especially po, uh, shout out ko po ang aking magandang pinsan, uh, matalino, maunawain, kahit na kami po ay malayo sa isa't isa, open on air pa rin po kami na bilang magpinsan. Siya po ay anak po ni Tio Tom Vidal Sadyan
Kasama si Miss Gladys Mabini, G M.
at anak po siya ni Tia Dingay Marciano Sadyan. Ayan po. Shoutout po sa mga anak nila Tio na sina um, Japit Marciano Sadyan. Shoutout sa iyo, pinsan. Sam Marciano Sadyan. Shoutout. Ruth Sadyan. Hindi ko nakalimutan ko na yung iyong apelyido, pasensya. I-comment mo na lang dyan sa baba. Ano? P B Sadyan Ramiro. Hi, hello. <laughs> Kumusta? Tayo ay laging uh, nakatutok tayo uh, Facebook. Ano? Kay Jose Sadyan, uh, Jose Marciano Sadyan, shout out sa iyo, pinsan. Uh, saan ka nagtatrabaho ngayon at sa kanilang bunsong kapatid na si Jacob uh, Marciano Sadyan.
Iniisip ay may kinalaman sa pagkukumpara ng ating sarili sa iba.
Ayan. Yan po ay mga pong pinsan ko po dyan sa Marinduque.
Live avoid comparing yourself to other people.
Sino, uh, yung mga nakakakilala po dyan sa Marinduque, sa mga pinsan ko po dyan, uh, uh, Marciano, Vidal, Adonis, Lasso, and of course yung Sadyan de Belen na hinati lang sa dalawang grupo ng pamilya.
Totoo, nakakapagpang sukatin natin ang ating sarili batay sa performance ng iba. Sa kalidad ng trabaho man yan, work ethics natin, mga pagkilala na ating natatanggap.
Uh, shout out po sa inyong lahat diyan.
Subalit, hindi ito makakabuti sa atin.
At uh, God bless.
Sa halip, ibalik natin ang ating focus sa ating sarili.
Um, sana magkita-kita tayo
Ano ba ang ating magagawa upang mas mapagbuti pa natin ang ating performance professionally?
kahit uh, reunion. Sana magkaroon ng pera <laughs> ang bawat isa na mag-set ng reunion family kahit dyan po sa Marinduque, pa-attend po kami sana, meron po kami pera.
Ano ang ating gagawin para mas mapagaling ang ating focus sa ating mga layunin? Sa paraang ito, tiyak na mas magiging mabunga ang ating paggawa.
Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video.
Number two, maging masaya tayo para sa iba. Lahat naman ng mabuti na meron tayo, kaloob yan ng Diyos.
Uh, sa lahat po ng mga taga Marinduque, uh, God bless po sa ating lahat.
Kahit pa sabihin na pinaghirapan natin yan, ang Diyos pa rin ang may
Bye-bye po.